Hello everyone, this is a Yuyo T V tutorial channel. Welcome po sa aking channel at sana magustuhan ninyo ang mga ibibigay ko ng mga tips sa inyo sa video na ito. So support and subscribe my YouTube channel. At ang topic natin ngayon, kung ano ang bibilhin mong pintura para sa steel at paano i-apply ang pintura para sa steel. So, yun ang topic natin ngayon. Sana masubaybayan ninyo at huwag kayo mag-skip sa video na to. Please watch till the end my video. Peace out. Ang ating ibibigay uh, kaalaman ngayon kung ano ang pintura na pwede sa inyong bakal, steel ng mga grills nyo at sa gate nyo. So, simulan natin. Peace out. Una nating bibilhin, titingnan muna natin yung mga bakal, yung grills at sa gate nyo kung mayroon bang mga kalawang. So, kapag mayroong kalawang, dapat natin muna tanggalin yung mga kalawang ng ating mga steel o bakal. So, bumili ka na ng steel brush para anuhin mo yung kalawang, alisin mo yung kalawang. Pagkatapos, lagyan at pahiran mo ng lacquer thinner para maalis yung para maalis yung kalawang uh, maliliit nga naiiwan pa ng steel brush. So pagkatapos, bumili ka na ng epoxy primer o kaya metal primer. Kung gusto mo na ng mura, metal primer. Kung gusto mo ng kalidad, epoxy primer. Then, huwag mo lang malilimutan na bumili ng thinner para sa inyong mga primer. Kasi kapag walang thinner, ang lagkit-lagkit kapag ina-apply mo siya. So, bumili ka na ng lacquer thinner. Pwede any kind of brand, basta't lacquer thinner. Yun, ang paghahalo ng lacquer thinner, paunti-unti lamang, yung hindi na malagkit ang pag pagpabrush mo. Then, pag natuyo na, then, pag natuyo na yung epoxy primer or metal primer na in-apply mo, so, gagamitin mo yan ng easy to use, easy to apply na pintura. Walang iba, kundi ang quick dry enamel. Maraming kulay po yan. Kayo na bahala pumunta sa mga suki inyong tindahan kung anong gustong piliin yung mga kulay sa quick dry enamel para sa inyong kulay, sa inyong style. So, sana nakatulong sa inyo ang mga basic tutorial lamang kahit kunti kaalaman lang kung paano natin ipipintura ang pintura sa ating mga grills, gate, steel ng ating mga bahay. So, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-comment, mag-like, and i-hit mo na ang notification bell para lagi kang updated sa mga post ko. And daghang salamat. Peace out.